Hindi, hindi kuya, hindi ko, hindi ko.
Sumakay ka na!
Bitawan niyo nga, bitawan niyo ako!
Sino? Sino?
Bitawan mo ako! Saan? Paa!
Ano?
Saan?
Ah! Ah!
Tulong!
Ah! Ah!
Paa!
Ah! Ah! Ah!
Isa pa!
Loko ka!
Ano? Ano? Lalapit ka? Hmm? Lalapit ka? Sige!
Di.
Kulit mo ah! Alis! Okay ka lang?
Ate, sure ka kilala mo si Lupe Pascual?
Oo, dati siya nagtatrabaho dito. Pero apparently, hindi ko alam na may anak pala siya.
Inabandona pa. Pero magtataka pa ba tayo? Eh si Mama nga, di ba? Kung kani-kaninong lalaki nagpabuntis. After tayo panganak, kung kani-kanino naman tayong kamag-anak binigay.
Mimi, ano ka ba? Hindi ganun si Mama. Kahit ganun nangyari sa atin, dinadalaw pa rin niya tayo. Alam mo, iba naman yun kay Princess eh. Since birth, hindi niya nakita mama niya. Kawawa nga eh.
Parang, parang medyo hawig nga kayo ate, nung, nung kabataan mo ah.
Baka pwede niyo po akong tulungan na mahanap siya.
Hmm?
Oo, kahawig mo siya, tignan mo. Kaya siguro nakaka-relate ka sa storya ng princess na to.
Nay, kung napapanood niyo po to,
Ang ganda niya, oh.
Oo, tignan mo. Tignan mo yung mata niya. Oh, parehas kayo, di ba?
uwi na po kayo ah. Dalaga na yung baby girl niyo oh.
Go na.
Tama nga yata si tatay. Mali itong ginagawa natin. Daming manloloko.
Yan nga eh. Dami scammer ngayon. Ito, tiga mo. Nangihingi ng pera. Tapos, yung isa naman, kunwari tutulong, gusto lang pala ako sutain. <laughs> Yan. Tumawa ka din. Pero, seryoso ah. Hirap magtiwala kung kani-kanino.
Akala ko nga ganun lang kadali na makikita ko na si nanay.
Kaya na lang natin yan. May kwek-kwek dun. Libre na kita. Saglit lang.
Ate, ayan na yung number. Tawag.
Ito, ito, ito. Kukunin ko.
Go, bilis. Kunin mo na. Ayan, ayan. Okay. Ayan, sana sumagot.
Alright. Sige. Sige, tatawagan ko nga.
Okay, okay, okay.
Oh, a- anong nangyari?
Walang sumasagot.
Huh?
Oh, may tumatawag sa'yo pero number lang. Di ko sinagot. Check mo, baka importante.
Isa na naman home scammer. Ulol mo. Kunwari ka pang kilala mo sa Guadalupe Pascal. Tapos sa second chances siya pa magkikita. Baka budulin mo pa kami. Second chances. No chance! Kainin na natin to.
Ate, huwag ka nang mabother. You did your part. Up to them na kung susundin nila yung text mo. Okay?
Ang galing talaga ng bunso ko.
<laughs> Ah, ate si E J. Ah, E J, this is my ate, ate, si E J.
Hi, A J. Nice to meet you. Hiramin ko lang tong kapatid ko, ha?
Ano?
Ano nangyari sa yung dati mong boyfriend si Brian?
Ate, wala na yun. Si E J, doktor, professional, may pera.
Wala lang, concern lang ako sa'yo. Ayoko lang na matulad ka kay mama na papalit-palit ng partner. Ayoko na mag...
<laughs> I will never be like Mama. Okay? Okay. Alis na ako, ate.
Sige. Ingat ka dito, ate, ha?
Sorry, ikaw naman. Close mo siya.
Mm-mm.
Thank you. Let's go.
Bye, A J!
Bye, ate!
Bye!
Ano ba yan? Sarado na, hindi na ako umabot. Ayun, may tao pa. Pala na. Tao po? Tao po? Tao po?
Ay, sorry! Pasensya ka na, sarado na kami.
Sorry po, may nag-text po kasi sa akin. Dito ko raw po makikita yung nanay ko.